Buting umaga po mga kaibigan. Ito, napakaganda po ng umaga natin dahil umulan po kahapon. Malakas po yung ulan. Timing po dun sa ating pagkakalagay ng abono at pagtatanim ng siling Taiwan. Sa lahat po ng may halaman, pabor po yan. Yung pong ulan dahil nadidilig po yung mga halaman. Kaya po tanggal po ang hirap natin kahapon dahil po sa malakas po ang naging ulan. Yan. Ito po yung ating sili po na itinanim kahapon. Yan. Buhay na po siya. Kaya napakaganda po ng naging binigay po sa ating biyaya mula sa itaas. Pagka po halimbawa't may namatay, huhuli pa na lang po natin. Marami naman po tayong punla. Ito naman po yung talong ng ating kaibigan. Ayan, napakaganda na rin po ng talong niya. May mga bulaklak na po, ayan oh. Malapit na pong mamunga yan. Naka-prepare na din po yung kanyang balag para po dun sa talong. Pag po kasi ganyang tagulan, obligado pong may balag na ganyan dahil pagka halimbawa po malakas ang hangin at maraming bunga yung talong, may tendency po yan na tumagilid or humilig. Kaya po nilalagyan ng balag. Ayan po. Ito naman po yung aming munting kubo. Dito po kami nagpapahinga pag tanghali. Dito din po kami kumakain. Yan. Hintayin lang po natin yung ating mga kasamahan sa pagtatrabaho.